Mga kagis, oh. Ayaw mo po. Bang, bang! Mamaya. Hello mga kagis, good morning po. For today's episode po natin, gamit po natin is medium light. Medium light po, dito ho tayo sa Pangpang. As in, dito ho sa Dalampasigan ho tayo magpipising ho ngayong araw. Wala ho tayo sa breakwater. So gamit po natin medium light. The one. 5 to 25 ang casting po nito. Kargado po ng Daiwa Rebros na 3,000. 20 LB po online. Then leader po natin is 20. Gamit po natin si Aurora. So straight na ho tayo yun. Start na ho tayo ngayong araw. So tayo natin dito mga kagis. Unang hagis ho natin. Early morning. Dito natin banda hagis. Ayun o. Tingnan natin dito kung may kagat. Bali, lusong ho tayo ngayon mga kagis. Kung dati po, sa shore casting lang ho tayo. Sa shore lang ho tayo. Ngayon dito lulusong ho tayo. Try natin dito. Sa pangpang. Ayun, strike guys. Ayun, wala. Uy, strike guys. Strike guys. Early morning, ayun oh. Strike guys. Dito tayo sa pangpang guys. Strike guys. Guys, strike. Yes. Strike. Strike ho, strike. Uy. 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 Guys, oh. Strike. Tabi natin, oh. Lapo-lapo, guys. Guys, lapo-lapo. Good size. Good size, mga kagis, oh. Tabi natin sa... Guys, good morning po. Early in the morning po. Naka-strike ho agad tayo. Lapo-lapo po. Lapo-lapo. Lapo-lapo ho ulit. Ayan, oh. Early in the morning po. Dito lang po tayo sa may pangpang naghahagis ho ngayon. Then, ito po. Dire-diretso na ho tayo rito for this morning po. For this day. Activity po natin na shore casting ho tayo dito sa pangpang. Ito, lapo-lapo agad. Oh. Good size oh. So, tayo na po. Dire-diretso na ho tayo. So guys, dito tayo banda rito. Marami ho nagpapalagang isda. So dito tayo. Ayun, oh, may tumatalon doon. May nagpapalaga, no? Hagis ho tayo doon. Ayun, oh. Oh, strike guys. Strike agad guys. Strike guys. Strike guys. Ano kaya to? Guys, strike agad. Ayun. Strike, strike. Oh, ano to? Oh, talakitok. Talakitok guys. Ayos. Ayos guys, oh. Talakitok. Talakitok guys, oh. Yeah. Nasa natin. Talakitok po. Good.
Uy, strike, strike guys, strike, strike guys, yun, strike. Strike guys, strike. Strike guys, ang lakas. Strike guys. Ayun oh, strike, yun. Strike guys. Ano kaya to? Uy, lapis, ata, lapis. Lapis, lapis guys, oh. Lapis, lapis. Sige, kunin natin to. Kunin natin to, sayang. Ayun oh. Ang ganda ng size oh. Ayun oh, laban talaga siya oh. Laban talaga guys oh. Laban talaga siya oh. Yung hila-hila natin, ayan oh. Ayan, sa gilid lang. Ayun. Ayun oh, good size oh. Wow. Wow, good size. Wow. Tabi natin, tabi natin. Ayan, lagyan sa tabi. Dito lang tayo sa pangpang. Ayun, ganda na size oh. Ayan siya oh. Ah. Sarap din ho to oh. Ganda size oh. Oh, tinabi ho natin mga
Guys, gaganda ng lapis dito oh, lalapad oh. Malalapad, mga bata pa ho to, pero malalapad oh. Hindi siya yung gaya ng iba na mayroon dilaw ho dito. Yung malalansa yun, ito di masyado to. Mga ganitong klase. Nice oh, nakakailan na tayo. Early morning po. Ito po ah. Kailan tayo.
Dito na sila oh. Sa pangpang. Ay, nagisa lang ho natin doon. Ayan oh, nandito sa akin. Nandito na. Ano kaya itong mga to? Ang dami oh. Ano ito, mga bangos? Bangos yata to. Ano, mga bangos yata to. Matanggal ang tinapay. Ang dami oh. Oh. Ang dami. Ay, mga isda to. Oh, ang dami oh. Ay, mga bangos siguro. Ayaw nilang kumagat. Ayaw nilang kumagat mga kahagis. Ito tayo mahagis sa kabila. Marami sila kaso wala tayong ano. Yun, strike na naman dito. Strike na naman. Ano kaya to? Ay, lapis. Lapis again. Ayun oh. Strike oh. Ayun, lapis nga. Ba ditong gawin to? Ayun oh. Oh, maganda oh. Oh, mga kahagis oh. Ayun oh. Wow. Malapad. Malalapad ang lapis dito oh. Sa gilid natin, lagyan natin sa tabi. Oh, malalapad oh. Ang ganda na sa isang lapis dito, malalapad oh.
Ayan oh. Tabi natin. Ang ganda mga size ng lapis dito mga kahagis oh. Oh, mga kahagis, ayun oh, may pins. Mga bangus to eh. Wala tayong ano ngayon, hindi tayo nakaredy. Mga bangus to. Ayun, ang dami nila oh. Hindi kumakagat sa lure natin mga kahagis oh. Kung mga ano lang yan, kakagat yan eh. Kaso di nakagat, mga bangus yan. Wala tayong gamit, wala tayong tinapay mga kahagis. Mga bangus yan oh. Oh, mga milkfish. Hindi ko nakagat sa lure mga kahagis. Hindi nakagat sa lure. Yun. Hindi ko nakagat sa lure mga kahagis oh. Hindi nakagat sa lure. Hindi nakagat sa lure mga kahagis oh. Mga bangus yan. Sayang mga kahagis oh. Wala tayong baon. Wala tayong magagawa dyan. Wala tayong magagawa rito mga kahagis. Ano tayo? Mga bangus yun. Sayang oh, wala tayong gamit. Wala tayong tinapay. Yun, strike. Ano kaya to? Ano naman kaya to? Lapis na naman. Lapis oh. Mga kahagis oh, lapis na naman. Lapis na naman. Lapis na naman. Tira. Lapis na naman. Hilahin lang natin mga kahagis oh. Ayos na yan. At least may huli. Iwan natin. Datingan mga tropa dito oh. So mga kahagis, may mga dumating na tropa yun oh. Nasa taas sila. Karating lang. So tayo lulusong uli. Fishing is life po. Fishing is life. Lusong uli. Mga kahagis, lumipat po ako ng pwesto. Kasi po medyo ano doon, magkakaroon na ng kasama, magkakaroon tayo ng kasama. So dito tayo sa may banda rito. Hagis.
Oh, strike. Hagis. Strike po. Strike oh. Ano kaya to? Oh, strike. Strike. Oh, lapis na naman. Lapis na naman. Mano ang lapis dito. Napakasisipag. Lapis na naman. Ayun oh. Pero malapad daw. Malalapad ang lapis dito. Oh. Malalapad eh. Oh. Gandang tingnan eh. Oh. Tabi natin sa pangpang. Yan sa pangpang. Oh, mga lapis dito. Oh. Kagaganda. Kapuputi. Yan oh. Okay lang tayo. Tuugin na naman natin. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. So po today po, tayo po sumubok ko, lumusong ko rito. Oh. Dito tayo sa Pangpang. Pangpang hunting. So eto po, time check po, wala tayong relo eh. Wala po tayong relo, hindi ko masabi kung anong oras na. So dito po gawi rito, mga bandang 5:45. 5:45 dito sa gawin to. Dito tayo sumubok. Doon naka-strike naman ho tayo ng mga ilan-ilan, lapu-lapu talakitok, saka yung mga queen fish po. So ito po yung mga na-strike ko natin. Baba ko muna natin itong gamit natin. Ito yung mga na-strike ko natin, maaga pa. Ano, magagandang sukat. So, gano'n natin sa ano, dito lang natin na-strike to dito. So kahit ito mga queen fish or lapu-lapu tsaka ano, may strike ko. Maaga pa naman. So ngayon po is wala na po masyadong activity, lilipat ho tayo doon sa kabila. Doon sa kabila ho. At tayo susubok ko uli. And by the way po mga kahagis, tips lang po ang pwede ko maibigay sa inyo. Hindi lang ho tayo pwedeng fishing lang ho. Bibigyan ko kayo ng tips. Kung kayo sa mga baguhang angler ho to ha, kung gusto niyo mag setup, gumawa ng setup o bumuo ng setup nyo, so wag ho tayong bumili ng bumili kung ano man yung meron tayo. Kung meron tayo medium light, ultra light, huwag na natin dagdagan. Kung meron ho isang ultra light, isang medium light, medium heavy, so okay na po yun. Paisa-isa lang, wag na ho tayong papalit-palit. So kung yung nakikita nyo sa ibang YouTube na iba-iba yung kanilang ginagamit, siguro may mga budget ho yun. So kung may isang setup na ho kayo, tama na ho yun.
Ganun din naman yun, nakaka-strike din naman. So hanggang sa masira na ho siya, pero huwag nyo hantay masira. Alagaan ho natin yung mga machine po natin na gaya nito. Yan, importante ho to. Ito, matagal na ho sa akin to. Inalagaan na ho natin to. Tsaka itong rod na to, dandawan. Pipili ho tayo ng dekalibreng mga gamit na tatagal at saka hindi ho natin pagsasawaan. So sa mga bagong angler po, pili ho kayo, choose your number one setup na pwedeng pwede at gustong gusto ho ninyo. Na hindi na ho kayo bibili pa at magbabago pa. So Kahagis Tv po. Tips lang po yan. So tayo na po, lilipat po tayo sa kabilang ano po, spot. Baka ho makarami, maga pa ho eh. So stay tuned po.